Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color red at color gold. Kahulugan ng kulay, ang red at gold ay nagdadala ng enerhiya at tagumpay. Ang kombinasyong ito ay magbibigay sa iyo ng tapang at kumpiyansa upang isulong ang iyong mga plano. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 3, number 18, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng pagkakataon para sa mas mabilis na pag-usad sa iyong mga mithiin. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay ay color brown at color green. Kahulugan ng kulay, ang brown at green ay simbolo ng kasipagan at kasaganaan. Ito ay magbibigay sa iyo ng tibay at balanse sa araw na ito. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 36, number 14, number 28. Kahulugan ng numero, magdadala ang mga numerong ito ng positibong resulta sa mga pagsisikap na matagal mo nang ginagawa. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color blue. Kahulugan ng kulay, ang yellow at blue ay tanda ng malinaw na pag-iisip at sigla, na makatutulong sa iyo sa pakikipag-ugnayan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 17, number 20, number 31. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa komunikasyon at mga bagong ideya. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color white at color silver. Kahulugan ng kulay, ang white at silver ay sumisimbolo ng kaliwanagan at katahimikan, na makatutulong sa iyo sa pagharap sa emosyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 20, number 16, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng payapang landas tungo sa personal na paglago. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay ay color orange at color red. Kahulugan ng kulay, ang orange at red ay tanda ng tapang at enerhiya, na magbibigay ng dagdag na sigla upang maabot ang iyong mga pangarap.
Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 9, number 19, number 33. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng pagkilala at tagumpay mula sa iyong sariling pagsusumikap. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color green at color white. Kahulugan ng kulay, ang green at white ay nagsisimbolo ng balanse at kalinisan ng loob, na makatutulong sa malinaw na pagdedesisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 11, number 25, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng pintuan para sa bagong direksyon at mga makabuluhang ugnayan. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color purple at color silver. Kahulugan ng kulay, ang purple at silver ay tanda ng katalinuhan at inspirasyon, na magpapalakas sa iyong pagdedesisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 5, number 12, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng magandang kapalaran sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color black at color blue. Kahulugan ng kulay, ang black at blue ay sagisag ng lakas ng loob at lalim ng pag-iisip, na makatutulong sa iyong mga desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 8, number 13, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng lakas at malinaw na direksyon sa iyong mga plano. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color green. Kahulugan ng kulay, ang yellow at green ay nagpapakita ng sigla at kasaganaan, na magbibigay ng inspirasyon sa iyong pakikisalamuha. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 4, number 10, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng swerte sa mga bagong oportunidad at ideya. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay ay color brown at color gray. Kahulugan ng kulay, ang brown at gray ay tanda ng katatagan at determinasyon, na magbibigay ng lakas sa iyong mga gawain.
Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 6, number 18, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magpapalakas ng iyong kakayahan na harapin ang hamon at magtagumpay. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color blue at color white. Kahulugan ng kulay, ang blue at white ay simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa, na magbibigay ng kalinawan sa iyong damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 21, number 15, number 23. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano at personal na buhay. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color pink at color blue. Kahulugan ng kulay, ang pink at blue ay tanda ng pagmamahal at kalmado, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon sa araw na ito. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 7, number 14, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng bagong pagkakataon at kapayapaan sa iyong paligid.